Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Mahigit 17 milyong pisong halaga ng marijuana plants ang nasabat ng mga pulis sa magkakahiwalay na lugar sa lalawigan ng Kalinga nitong mga nakaraang araw. Sa Barangay Apatan sa Pinukpok, natuklasan ng Kalinga PNP ang isang mahigit 1,000 fully grown na mga tanim na nagkakahalaga ng 240,000 pesos noong Agosto 17 hanggang 18. Noon ding at 18, bumungad naman sa mga pulis sa Butbut proper sa Tinglayan na mahigit 34,000 marijuana plants na tinatayang nagkakahalaga ng 6.9 million pesos. Sa isa pang marijuana eradication operation sa Lokong sa Tinglayan pa rin, nadiskubre naman kahapon na mahigit 49,000 na pananim na nagkakahalaga ng 9.9 million pesos. Agad namang binunot ng mga pulis ang marijuana plants at saka sinunog. Inaprubahan na sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang magtataas sa halaga ng pinapayagang gastos ng mga kandidato sa national at local elections. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, hindi na sapat ang 3 hanggang 10 pisong gastos ng kandidato sa bawat rehistradong botante sa ilalim ng kasalukuyang batas na ipinasa noon pang 1991. Sa ilalim ng bagong panukala, pinapayagang gumastos ng hanggang 50 pesos kada botante ang mga kandidato sa pagkapangulo, 40 pesos para sa vice-presidente at 30 pesos para sa kandidato sa pagkasenador, kongresista, governor, vice governor, board member, mayor, vice mayor, councilor at party list representative. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.